Hello, mga idol, alam nyo, dito sa paligid ng aking kubo, ayan lang yung kubo ko. Ito, may punta po tayo. Simpleng buhay lang. Meron ito, marami tayong pwedeng pakinabangan dito. Ito, kawayan, oh. Ito, daming labong. Kuha tayo labong, lalagyan natin ng saluyot. Dami nating saluyot yan. Libre na naman ulam natin. Masarap po ito. Wala, tingin-tingin ka lang sa paligid. Pag masipag ka magtanim, hindi problema ulam. Oh. Labong, labong. Ito, pakita ko pa sa inyo, nandito. Ang laki. Tinakpan ko para hindi na kaya nakawin. Yan oh, laki ng labong. Oh, di ba? Ang laki oh. Grabe, ang laki niyan. Tatakpan muna natin yan. Hindi naman natin mapagsabay-sabay na ulamin. Kaya takpan muna natin, mga lodi. Ayan. Tapos kukuha tayo dyan ng alugbati. Ito, punta tayo rito. Dito, marami rin tayong alagang manok. Ayan oh, may naglilimlim. Kuku. Oh, ito, may itlog dito. Ang daming itlog doon. Ay, nako, sari-sari. Ito, kukuha pa tayo ng alugbati. Oh, di ba? Ang gaganda ng talbos. Oh, di ba? Ganyan lang ang buhay dito sa probinsya. Okay.